Good morning, good morning, good morning mga katinders! Check natin time natin ay nasa 5:21 na. Plano ko sana magbukas ng 6 a.m. pero parang <laughs> hindi na naman kakayanin, no? Kasi after nito mag-vlog ay mag-quick washing si MommyTind's para tomorrow Sunday ay medyo relax lang tayo. Hindi tayo <laughs> aligaga, hindi tayo nasa stress kasi marami tayong gagawin, no? Pag tuwing rest day natin. So gusto ko kapag rest day ko ay rest day talaga. So hindi to regarding sa rest day, rest day yung ating topic for today. Na-browse ko lang dito sa aking cellphone kung ano yung magandang topic for today's video. So share ko sa inyo. May times ba mga katinders na tinatamad <laughs> kayo? Yun yung ating topic. So alam ko daming makaka-relate. So ito yung pag-uusapan natin ngayon. <laughs> Ngayon, nasa walking time ay si Moon. At after din ito, pakakainin ko rin sila ng malunggay leaves. So maglilinis ako din ng cages. At medyo tamad-tamad pa ako kaya inuna ko tong pagba-vlog. So ano ba yung ginagawa nyo tuwing wala kayo sa mood, tinatamad kayo? Lalong-lalo na no pag kaka-grocery <laughs> natin. Tamad talaga tayo mag-display, mag-pricing. Alam mo yun, nai-imagine mo pa yun, parang <laughs> ganun, gumaganon yung mukha natin. Parang sumasakit yung body natin. Pero pag yung gala-gala, di ba, napaka-alert natin. Gustong-gusto natin yung magsuroy-suroy ba. <laughs> Pero yung displayhin, yung mga pricing, yung mga arrange, lalo na yun, no? Wala talaga ako yung mga arrange-arrange mga katinders. Basta sa akin, hindi lang nadadamage yung mga paninda ko, hindi lang parang na kinagat ni RAT or ng ants ay okay na sa akin. Kahit saan-saan ko lang minsan nilalagay yung aking mga stocks. Kaya pag hanapin, <laughs> nalilito ako o nakakalimutan ko kung saan nakalagay. Halos naman everyday, nakaka-feel si MommyTind's ng tamad. Yung ginawa ko lang ay, kumbaga, hindi ko siya iniisip. Kasi pag iniisip ko ay tamad talaga ako. So may <laughs> chance talaga na magko-close ako. Yung bang walang ganang kumilos, gusto ko lang matulog at naiirita ako sa <laughs> tuwing may papiso-piso na bata na pabalik-balik, no? May customer ako na gano'n na pag tuwing siya bumibili ay hindi ako masaya. <laughs> Kasi ang pera niya ay 10 pesos pero napaka sobrang tagal talaga, as in makakapili. Alam mo yung pagod ka na nakatayo dyan sa kakahintay <laughs> sa kanya. So parang pag siya yung itong batang to bibili na to ay <laughs> hindi ako masaya. May ganun ba? Hindi masaya? Nakaka-experience pa kayo na ganun?
So ako, nagti-think positive ako na sige lang yung tamad-tamad na yan, mamaya ay re-reward ko yung sarili ko kasi kahit natamad ako ay nagbukas ako the whole day. Kahit tamad ako ay gumagawa ako ng gawaing tindahan. So ganun yung aking mindset para hindi ako tamarin. So kayo, comment down below kung ano yung mga ginagawa nyo para hindi kayo tinatamad. Daming mga dapat gawin eh. Yung nakaupo ka <laughs> lang, pakape-kape, yan, killing time, kain-kain, tapos lista-lista kung ano yung mga kulang sa store, di ba? Nakaupo ka lang kasi tamad ka nga that day. Or manood ka ng Netflix. Ako meron ako, naghahanap ako ng mga teleserye nga na nagpapasaya sa akin para nakakalimutan ko yung oras. Pagtingin ko ay lapit na pala magko-closing. So hindi ko na naiisip na tamad ako for that day. Hindi ko na iniisip na ayoko magtinda <laughs> kasi nga sarap matulog. Yung thing nga, tamad day. Halos araw-araw ganun ako. Pero sa ganito na mindset ay nakakapagbukas ako. Hindi ko siya iniisip. <laughs> Nakakapagbukas ako, nakakapaggawa ako ng chore sa tindahan. So, ganun yung mga strategies ni MommyTind's. Doon naman sa mga displayhin, mga katinders, ay nagsiset ako ng araw na hindi ako magbukas. Meron ako yung parang inventory day, tinatawag ko na inventory day. So, i-vlog ko yun sa inyo para nagigets nyo kung ano yung ibig kong sabihin. Ayoko yung nagtitinda ako habang nag-a-arrange dito sa loob. Yung para bang nalilito yung utak ko. <laughs> Nalilito yung utak ko. Gusto ko one at a time. Pag nag-i-inventory ako na yung general inventory nga ng mga stocks. Di ba meron tayong ganun na sine-check natin kung hinahanap natin kung ano yung mga items na pwede pang maitinda na na-set aside na, na natapon doon sa likod or na-misplace. Di ba may mga ganun tayo. So meron akong inventory day na tinatawag na hindi ako mag-open para focus ako. Kasi di ba, pag nag-inventory tayo, may hinahanap tayo na items, may hinahanap din mga resibo. So as in, bungkag yun ang atoang, ayan, nagbibisaya naman ako, bungkag yun ang atoang inventory stock room, yung stock room natin. Kumbaga, bungkag, parang nahalughog mo yung buong ano, tas may bibili, no? Parang stressful masyado. So ako, one at a time. Pag nagtitinda ako ay tinda lang, konting arrange-arrange, konting pa-pricing-pricing. Pero kapag nagge-general cleaning ako or inventory ako, ginagawa ko yan tuwing madaling araw, tuwing hindi pa bukas ang store, or tuwing rest day ko. Diyan ko naglalaan talaga ako ng oras. So yun lang naman yung aking sharing for today's video, no, na Kahit na ganong sipag natin ay nakaka-feel pa rin tayo ng tamad. Pero wag naman dun sa punto na pag tinatamad tayo ay magko-close tayo. Kasi 'di ba nadidismaya din si customer kapag palagi tayong closing, <laughs> closing. Nagko-close tayo, nagko-close tayo. Kasi may mga customers tayo na galing pa sa malayo. Hindi natin alam kung saang lupalop galing, no? Nakamotor, tapos yung iba pa nakasasakyan, puntahan ka lang. Kasi may mga items ako na meron na wala sa iba, tapos pagpunta nila dito ay walay ka, <laughs> close ka. Nagko-close din ako ng ano mga katinders, ng weekdays, isang araw. <coughs> Excuse, weekdays, isang araw kasi kailangan ko rin mag-rest, no? Hirap din kasi mag-opening, closing. Although na si MommyTind's ay morning person, aside sa tindahan ay marami rin akong ginagawa. Kita niyo naman tong ubo ko, no? Hindi siya mawala-wala. <laughs> Siguro sobrang dami kong ginagawa everyday. So kaya pag Sunday, gusto ko relax day. Kaya yung labahin ko ay araw-araw ko na ginagawa para tuwing Sunday ay hindi na ko yung parang nagmamadali. Gusto ko Sunday relax day. Kung may gagawin man ako na household chores, yung parang very light lang, di ba? Ang hirap kasi nung Sunday na Sunday, naglaba ka the whole day, no? Sunday na Sunday, nag-rest yung mga tao, ikaw nag-general cleaning. So gusto ko siyang ipasa dun sa araw na busy ako, isingit-singit ko lang para tuwing Sunday, rest day talaga. Yung parang free yung utak natin na wala tayong <coughs> iisipin. Yan yung ubo ko. Itong ubo ko, as in, ilang araw na ito. At may pakapin pasipon. <laughs> So, ganun lang naman. Comment down below kung ano yung mga ginagawa nyo tuwing tinatamad kayo. Tutulog ba kayo? Good thing talaga na okay ako dun sa mga may reliever, no? Na kapag nakaka-feel kayo ng tamad ay pwede nyo sabihan yung reliever nyo, kayo muna magtinda at matutulog ako. Unlike sa akin na kapag wala ako ay close talaga si store. So, kaya binabalance ko yung oras ko na hindi ako mag-overwork. Kasi pag nag-overwork ako, like sobra-sobrang overtime ko ay yun na, hindi kakayanin ni sexy body. <laughs> So, ito lang naman yung aking sharing mga katinders na kaya nag-vlog ako ng umaga kasi baka mamaya ay magtamad ako, no? At magbisi-bisihan, okay? So, siya. Ito yung aking kape, ubos na at kailangan ko maglaba dami, no? So, nag-quick vlog na ako. <laughs> Quick vlog, 8 minutes. Bye mga katinders. Thank you for watching. Thank God it's Saturday. So, relax day si MommyTind's.